Ang ganda ni Janine Gutierrez sa Paskong Ternocon 2023, bagay na bagay sa kanya ang suot na Filipiniana. At parang wala naman talagang trace na di umano'y nag-split sila ni Paulo Avelino. Though may nagsasabing nagkabalikan din naman kasi sila. Pero hindi raw talaga. At consistent ang chika ng source na sina Paulo Avelino at Kim Chiu na raw talaga. Anyway, hindi na afford ng mga ordinaryong Pilipino ang Filipiniana. Sana may mas mura para pwedeng irampa-rampa.